Isa ka bundak, mga bisdak! Shh! Oh, di ba? Nakoy power no, pero di ta magsaba-saba diri kay nabi ta diri sa peaceful og kanang serenity, sovereignty nga lugar. Oh, di ta pwede magsaba-saba no, bisag pero okay lang man daw magsaba-saba diri, pero maong naa ta diri karon kay naa tay misyon nga pagabuhaton. Pangitaon nato ang pag-alaga, pag-amuma sa mga katawhan sa mga Pilipino ug kamo na to. Espesyal gyud giimbitahan kita nila diri. Ug kabalo ba mo nga ang Unilab nagasaulog sila sa ilang 80 years in the service of the Filipino? Maong naa ta diri, mo bisita ta sa ilang Amherst plant diri sa Biñan, Laguna. Tara, let's go. Uy, sagbot man ni diri ta sa pikas. Naa na ta sa sulod sa Amherst. Hello po, Melay po.
Maayong buntag, Miss Melai.
Ay, Bisaya man da ini diri. Ah, uy, na po mga Bisaya diri. Ano si pangalan niyo, ma'am?
Ako si Grace Arcega, taga Cebu ko.
Wow! So, Ma'am Grace, unsa atong buhaton diri ah?
Una sa kay mukuha ta og gown. Bago ta mosulod sa production area, kinahanglan ta mag-ilis kay Oo.
Og gown? Sa ABS-CBN Ball?
<laughs> Oo, ni ang lab gown.
<laughs> Oh, Unilab gown. Uy, special ba ani KuanTie Melai na agyo?
Oo, special para jud na sa imo.
<laughs> Thank you kaayo, Ma'am Grace.
Thank you.
Uy, sige, sige, let's go.
Diri ta.
Ay, diri. <laughs> Siya pala taga diri. Ay, di mo na ikot. Diri, diri, diri.
Padulong ta sa liquids plant.
Kani ngano kinahanglan man gyud nga tabon atong dalunggan, kinahanglan gyud nga kana ang kanang ingani gyud mga outfit. Unsa man ni?
Para maiwasan nato ang cross-contamination. So, kunwari, naay mga mikrobyo, mga dust.
Ah.
So, para dili sila makasulod sa production area, kailangan nato mag-ilis og gown ug sapatos. So, mao na ni ang gitawag natong airlock. Kay ang secondary area o primary area, lahi ang kanyang air condition para avoid cross-contamination sad.
Ah, grabe ang pagka-avoid ano eh.
So, musulod na ta. Unya, ang sunod, ang atong primary gown.
Di gyud basta-basta bago ka makahimo og tambal ba. So okay na ta mogawas.
Okay na.
Na ako'y naamoy, ma'am ba. Murag ba na ako, baho man. <laughs> Okay.
Bago ta mo adto sa mga work center, kinahanglan na nato maghugas og kamot. Dapat among himuon na mga produkto safe, pure, effective. Kung di ta mosunod sa mga protocol, dili ta maka-achieve na safe ang mga products nato.
Unsa man ang mga lain-lain nga proseso sa paghimo og mga liquid sa nga tambal? Ang una nga proseso ang
Ang mag-dispense, mag-batch ng raw material. Gikan siya sa warehouse nato, kung ma-release na siya sa QA, pwede na siyang dalon diri sa production area, sa dispensing, para timbangon siya.
dalon.
So, mao na ang next step, ang pinaka-critical.
Tara.
Compounding area.
Okay.
So diri ta maghimo og mga tambal and vitamin.
Okay, let's go. Sulod ta. Ato tanawon. Kita ninyo ang nagalihok diri tanan ang mga makina. Pwede na ko sabayan ang makina.
<laughs> So diri magmix sa mga ingredients gikan sa dispensing.
Gikan sa Unsay next nga procedure, ano himuon na to ani?
Mga in-process test.
Dito sa test, ma'am, dito mabalaan kung sakto gyud ang mga ingredients o very safe ang ginabutang.
Yeah, in case lang di ay na kung dili siya mo pass sa test, di siya mo proceed sa next step. Non-conforming ang gitawag.
Dito na ta sa na test na, approve man, okay man. Asa ta mo
Oh, kung approve na, sa next step na ta, sa packaging area.
Gihigog pa ka na.
<laughs> Mao na ni ang packaging area. Kaning saba, mao ni ang gitawag na bottle serving area. Para dili mabuak ang mga botelya, dapat ibutang nila sa unscrambler na hinay-hinay lang. After sa packaging, i-store na siya sa FG staging. Unya, kung nag-okay na siya, approve, balhin na dayon siya sa atong warehouse. Kay every mga tambal o mga vitamins na siya yung mga specific na storage temperature.
Ma'am, daghang salamat kaayo kay nganuman kanang makakontento ko ba nga kay kabulo ko nga safe kaayo ug kabulo jud ko nga very clean jud siya nga lugar. Kami sa KuanOnOne, on behalf of KuanOnOne family, naa po mi ihatag sa imuha ang KuanOnOne nga t-shirt.
Thank you, Miss Melai.
Pagpasensya na kay naa gyud diri sa KuanOnOne t-shirt ang kagaw. <laughs> Diri na. Salamat kaayo, ma'am.
Thank you kaayo.
Karon, sir, naa asa ta karon, sir?
O di kita sa solids. O di ginahimo ang mga tableta. Kumpara ko kay na sa liquids o diya mga solids ang ginahimo.
Okay, so karon after sa dispensing, nakita naman namo to ganina sa liquid, diri na pud ta sa next step is
Granulation. Bago naton ay payanode ang mga materyales, gina-ensure naton nga release ang mga materyales nga gamiton naton udi bago mag granule. Syempre, nasuring mabuti ang mga materyales nga ginagamit na ayon sa standard. Syempre, bago naton i-daron udi sa granulation. Ayan, syempre gina-ensure naton nga permi nakasarado lang ratong mga gawang kasi iwasan nga ni naton ang ginahambal nga cross contamination. So, syempre ang kalidad it produkto nga ginahimo naton, imo ra to permi ang number one nga gina-consider naton udi.
Third steps, ano po, sir?
Siyempre, kung may second, may third step. So, pain kita ugto sa compression. Okay, so, masulod kita udi sa compression 1. Ipakita natin kung paano na ginahimo ang mga bilog nga tambal. Yan.
Wow! Amazing ang amoy niya, okay. Murag naayon ako sa akong hilanat.
Yan. So ginahigop it katong ano itong vacuum ng mga powder nga halin sa granulation, higop na na tapos i-compress it ratong machine.
Grabe, amazing. Unsay next ani, sir?
Pagkatapos it compression, madiretso kita sa coating. So ang coating, o diya gina-coat ang mga tableta nga halimbawa itong kaina, di ba kapait? So kailangan natin imo nga i-coat para ma-ensure natin ang quality ay maprotektahan. Sa coating, ginabutang ko di ang mga tambal. Yan. So diya ginapa Ran.
Ay, dara oh! Mga tambal, tanaw ninyo, tanaw ninyo. Grabe kayo ka kuan ka scientist jud kay ilang himo diri no, para lang gyud nga may sigurado gyud ba nga protektado, limpyo og quality control, gwapo jud kayo nga. Mga sir, salamat kay sa inyo mga sir sa inyong pagpahimutang sa mga tambal nga malimpyo gyud siya. Thank you kay sa inyo. So pwede na to i-test?
Pwede kita magsulod eh para mag-test. Okay, ang aton himon ay i-test natin imaw kung ingkat mga lubot-lubot bala kasi kamunot imaw sa testing. So ikaw mismo ang ma-perform it ratong testing.
Okay, paano? O sama ni?
So bali, ang imo himuon, ibutang lang nimo imaw para ma-ensure naton nga white mga lubot-lubot kasi pag ratong may mga lubot-lubot, pwede mo maging source it cross-contamination. So dapat ma-ensure naton nga wa talaga mao it mga lubot-lubot, mga buslot.
Kung iana, kung wala siya lubot-lubot, secured.
Secured.
Ipakita nato karon ang nawong sa naay lubot-lubot.
Yan, ran. Halimbawa, karan, o ingat lubot.
Oh.
Ibig sabihin, reject ran.
Okay. So makita nato diri kung unsa ang packaging nga naay buslot. Misag naa siya sa gawas, dili pwede.
Hindi ran pwede, hindi.
So misag naa siya sa gawas ang buslot, dili gyapon pwede kay damage na. So asa to imong ginaingon, sir, nga ano no, hardness?
Hardness, thickness. Sukaton naton ang thickness it tableta. So mabuo lang ikaw it isang tableta tapos sukaton nimo di sa tester nga ginagamit naton.
Wow.
So tanan nga tableta ingga it ginasunod nga specification nga makikita naton sa mga dokumento naton udi. So kada tableta kailangan within the specs masunod naton rato kasi pag hindi, hindi naton sanda pwedeng igawa. So bali mo rang number nga ran ang ma-determine kung gaano imo ka kapal.
So sakto ni, tama ni nga number.
Ran. So ang number nga ran ugto ran makita sa papel sa dokumento nga ginakapta namon kung pasok imaw ugto sa specification.
Kung dili na mo gawas, out na ni siya.
Extra tong matang na to.
Pag approve na na siya,
Diretso sa packaging.
Okay, tara, let's go. Derek pala. <laughs> So dito, tapos,
Yon.
Successful ang operation. Ah, charing. Akala nyo, hospital, no?
So, di kita, main kita sa auto cartoning machine. So, just sa packaging, secondary packaging, inga kita ulit manual packaging ag inga kita advance nga auto cartoning. Imbes nga tawo ang maghimo, makina ang nagahimo.
Okay, the best. Og aside from that, grabe gid ma, giya yung ginasukat.
Ang ana ginahimo karan, gina-check gid nana sa timbangan kung kompleto ratong sulod it box. Ang purpose nana karan is ma-trace nana kung may kulang or Kompleto. Bali, ang nahihimo nga tambal namon sa isang adlaw ay 3.6 million nga tambal ang nahihimo naton.
3.6 million kada adlaw. Og mao gyud nga mga tambal nga gikinahanglan sa atoa sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Daghang salamat kaayo kay nakita nako sa inyo ang inyong dedication nga sa paghimo og tambal. Kanang tungod ana, salamat kaayo na ako ihatag nga t-shirt para sa imo ha.
Wow, thank you. Maraming salamat gid, Mas Melai.
Mabuhay mo.
Thank you.
Palakpakan. Pasalamatan gyud nato sila. Kay kung dili tungod sa ilaha, wa tay imnon nga tambal nga mga dekalidad. So, thank you.